Guys, hindi namin alam kung tama yung ginagawa namin. Basta sumakay kami ng tren papuntang uh, uh, Zielbahnhof. Saan ba tayo pupunta? Zielbahnhof. Allora, yung ticket natin is tama naman kasi kasi Flug, Flughafen Wien, nakalagay Flughafen Wien. Ang Flughafen Wien, parang airport ata yun. Kasi parang, kung hindi ako nagkakamali, yung Flug ay fly. Flug fly. <laughs> Parang ganyan. <laughs> Ewan ko, Diyos ko, tama ba? Tapos yung Bahnhof, parang, kasi U-Bahn, city, ganyan. Metro, di ba? So, Bahnhof, ano nga man Bahnhof?
Hindi ko alam. Ikaw ang kuno.
Eh kasi yung Tedes, yung German ko talaga, ano na eh, purol na purol na, very elementary.
Dito dapat.
So, ano ba?
So, anong number to?
Grabe naman guys, nakakatuwa naman dito sa Vienna. Yung tren nila, bukod na sa malinis at saka, di ba, paano, tingnan nyo, panoramic windows, no? Ang maganda dito guys, yung tren nila, may wifi. May, may, may wifi ba? Wala?
Nakita ko pwede mag-connect, pero oh, hindi man hindi pumasok.
Ha, akala ko pwede mag-connect, di pala. It's a prank. <laughs> It's a prank. Wala palang ano, wala palang connect. Anyway, kung makikita nyo guys, may mga yellow-yellow pa. So, nag-snow dito. Sabi nga nila malamig daw. Pero, makakapal naman ang jackets natin. Ready naman tayo sa ano. Handa naman tayong pang, ano, pang malamigan. Pero ang problema, wala nang araw. Hindi ko alam kung makikita namin yung Vienna. Siguro bukas. Pero bukas pag umuwi tayo, gabi na din. Eh, kung hindi man natin magalugad o makita yung Vienna ng bonggang-bongga, may mga times naman tayo makakapunta ulit, makakabalik tayo dito. At uh, we'll make sure na tipong four days yan, four days, maximum five days tayo sa Vienna para malibot talaga natin yung Vienna. Plus gusto ko makita yung Budapest. Parang, kasi this time Salzburg kami pupunta eh. Dahil bibisitahin ko yung kaibigan ko. Pero next time, Budapest naman. Kasi malapit lang din dito yung Budapest. Actually, mas malapit pa yung Budapest dito kaysa sa Salzburg.
Okay. <laughs> Nakakatawa kami ni Mark. <laughs> Hindi namin alam kung saan kami susuot at saka lalabas.
Alam mo yung turista talaga ang fake.
<laughs> Kasi yung wala naman kasi nakalagay na exit, guys. Wala namang Ausgang, ganyan. Walang exit, Ushita, Ausgang, ganyan. Wala. Picture lang. Hindi ko malaman picture ng exit nila, guys. Diyos ko po. Pero at least natuntun din namin yung labas. Kasi makikita na namin yung labas ng Vienna. So here we are. Diyos ko. Napakalalim ng ano, napakalalim ng kanilang U-Bahn, ng kanilang metro.
Kaya nakakalabas
Akala ko pag labas dito, labas na pala. Tataas pa ulit tayo, Day. Gra- ayun, labas na pala ito. <laughs> Nakakaloka. Eh kasi nga building-building pala naman. May mga ganun pala naman sina mama. Diba? Alam mo na.
na. Pero puro sarado lahat.
Uy, ang sarap ng ano. Hindi man malamig. Sabi malamig. Sak- sakto lang.
Itong lamig.
Parang atin din. Pag yung madaling araw <laughs> natin. Yung, di ba sa'yo tayo naglalabas ng aso ng alas onse ng gabi? Ito, ganito, alas onse ng gabi to sa ate.
Hmm. Parang dito lang din ang kwan, sentro komersyal.
In fairness. So, ito yung shopping center.
Oh, ayan nga, the mall, oh.
Ha?
Kaya dito ng mall.
Ah, so Wien Mitte pala, yung Wien Mitte pala, the mall. Diyos ko naman. Nandun pala kami lumabas sa the mall, guys. Oo, di ba? Ayan yung pinaka-mall, city, city center nila. So, ikot-ikot muna tayo.
Wanna be free of this heartache, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. So
So, ang tanong, saan tayo pupunta? <laughs> Ano gusto mong puntahan?
Dali
Yan ang tanong. Gutom ka na ba?
Hindi na. Pero kakain na tayo mamaya na eh.
Oh, alas nuwebe tayo ka- magdi-dinner. So, bakit tayo magmerienda? Wala bang Aperol Spritz dito?
Sa Starbucks. <laughs>
Diyos ko, galing na tayong Starbucks kanina ka. Starbucks ulit. Tikman natin yung ano, sabi nila yung mga cake daw ng Vienna yung masarap. Sabi nila, hindi ko lang alam. Hindi din naman ako ganun ka ano.
Saan tayo pupunta? Dito mismo sa kwan, sa Sentro Komersyal.
Mag- maglakad-lakad kaya tayo, mahal, para ano. Pero naloloka ako kasi nakikita ko yung bilihan din natin ng, ng sabon D M. <laughs> Pero alam mo yun, yung kung ano meron din sa atin, yun, no? Yun din, yun lang din naman ang nandito. Mga cafe bars, Starbucks coffee, Vapiano, Vapiano Italiano pero Chi va piano va sano e va lontano, o diba?
Dahil kasi European.
Nakakaloka eh sa Vienna, I think they understand Italian. Ba't nila ipu- susulat ng pagkalaki-laki ng ganun to to? Kung di na to naiintindihan. Di ba?
Kita nyo naman, Chi va piano, va sano e va lontano. Kung sino daw ang dahan-dahan, kumbaga, who, who goes slowly, goes ba? Oo nga, who goes slowly, uh, va piano va, va sano, goes uh, parang safely, tapos va lontano, uh, goes uh, far, parang gano'n. At ang katuwa dito may mga kabayo. Mga kabayo, tingnan nyo, look.
It's almost like I can't stop, can't stop.
<laughs> Ito na naman po tayo. Dahil po sa tayo ay hindi pwedeng magpakabog, Starbucks po tayo ng Starbucks.
Hindi Starbucks muna tayo.
<laughs> Char. Hindi, char lang. Ano tayo, hanap tayo ng iba?
Hindi, wala nang tao. Dahil kasi parang nasa tsa- sentro komersyal lahat ng tao.
Ha?
Ay, dun sa...
Eh, si Shesh.
Ay, doon kaya.
Grabe guys, kita nyo. Meron silang version of Navigli dito sa... <laughs> Hindi yung pinaka-Navigli natin eh.
Oo.
Di ba? Guys, sadly, ano eh, hindi na ata kita yung mga tanawin kasi gabi na.
Gabi na.
<laughs> Pero, carry lang.
Madilim na.
Bukas naman, makakapasyal tayo ng Salzburg. Makikita natin ng Salzburg. Kasi ang talagang maganda naman din ting- puntahan dito sa Austria is Salzburg. Pero at least, yung Vienna, kahit papaano nakita natin. Di ba?
Yeah.
Carry na din.
It's almost like I can't stop. Yeah, yeah. Can't stop.
O, di ba guys, <laughs> nandito tayo ngayon sa pinakabayan ng Vienna. Pero walang tao. <laughs> Kokonti lang tao kasi siguro dahil linggo, no? Pag linggo, kahit naman sa amin, hindi din ganun kadami yung ano, tao. Pero tingnan nyo naman yung itsura namin, Diyos ko. Ay, may kikwento ko, Diyos ko, maloloka kayo. Nung <laughs> pumunta kami sa security, pumunta kami sa security check kanina ng, ano, ng airport. Di syempre, tatanggalin mo yung mga, ano, tut- mga tutunog, no? So tinanggal ko syempre yung relo dahil tutunog yung relo ko. Aba, tumutunog pa rin ako. Alam mo yung pinatanggal kasi <laughs> dapat pala may lisensya yung ano ko, yung dala kong ano, yung sapatos ko pinatanggal. <laughs> Dapat nakalisensya.
Di naman kasi lisensya mo.
Dapat nakalisensya kasi punong-puno ng, kasi naman punong-puno nga ng ano yung sapatos ko, punong-puno ng ano tawag doon, ng studs. Kailangan may lisensya ba? Pwedeng pampatay ito, pwedeng pangsipa ng ano. <laughs> Nakakaloka. Galing. Actually, hindi mo masyadong malamig, pero may snow pa.
Tama lang.
Ng kaunti. Sakto lang. Pero at least okay naman yung mga suot namin ni Mark. Talagang pang ano. Ah, kaya pala gusto ni Chingkay ito, Alessi, oh. Eh, Alessi, atin to. Atin talaga. <laughs> Italian, I mean.
Ayun, so andito tayo sa bayan. Ito na siguro yung bayan nila. Pero tanong pa rin natin kay Chingkay mamaya dahil hindi naman natin sure kung ito nga yung bayan nila. Pero feeling ko ito yung bayan nila.
Pero maganda naman dito. Di ba?
Oh, yeah. Tsaka andyan yung Tiger. O, dyan din kami bumibili sa Tiger. <laughs> Parehas lang din.
Kung gusto mo ng abobot tiger dad.
Yes, sa puro abubot. Bibili ka para sa ano, para sa basura lang, ibabasura mo lang.
Ano, Italian fashion.
Ito, from Italy yan. Cesare. Oh, syempre. Pag Cesare, Caesar ibig sabihin in English. Nakakaloka guys, nakakasalubong kami dito ng mga magna cum laude. Alam niyo na kung ano yung magna cum laude. Mga magnanakaw.